Ito pala kasaysayan ng pagsangkot ni Joseph Estrada sa jueteng. Si Joseph Estrada, na mas kilala bilang Erap, ay nagsilbi bilang ikalabintatlong Pangulo ng Pilipinas mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand one. Ang kanyang termino ay minarkahan ng mga kontrobersya, lalo na ang mga paratang ng korupsyon na may kinalaman sa ilegal na sugal na jueteng. Noong Oktubre taong dalawang libo, naglabas ng pahayag si Luis Chavit Singson, dating gobernador ng Ilocos Sur at malapit na kaibigan ni Estrada, na naglalaman ng mga alegasyon na nagbigay siya ng four hundred na milyong piso kay Estrada bilang proteksyon sa jueteng. Ayon kay Singson, ang pera ay itinago sa isang bank account na kilala bilang Jose Velarde. Dagdag pa niya, tumanggap din si Estrada ng one hundred eighty na milyong piso mula sa subsidyo ng gobyerno para sa kooperatiba ng mga magsasaka ng tabako. Ang mga pahayag ni Singson ay nagdulot ng malawakang kontrobersya at humantong sa paghahain ng impeachment case laban kay Estrada noong ikalabintatlo ng Nobyembre taong dalawang libo. Ang impeachment trial ay ginanap sa Senado, kung saan si Chief Justice Hilario Davide Junior ang naging presiding officer. Si Estrada ay nagdeklara ng hindi guilty. Sa paglilitis, ipinakita ng prosekusyon ang mga saksi at ebidensya na nagpapakita ng umano'y pagkasangkot ni Estrada sa jueteng. Kabilang dito ang mga lihim na bank account na ginamit umano niya para tumanggap ng mga suhol. Noong ikalabindalawa ng Setyembre taong dalawang libo't pito, hinatulan ng Sandiganbayan si Estrada ng reclusion perpetua dahil sa kasong plunder. Siya ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas na nahatulan ng ganitong krimen. Gayunpaman, noong ikadalawamput lima ng Oktubre taong dalawang libo't pito, binigyan siya ng executive clemency ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, na nagpawalang bisa sa kanyang hatol at ibinalik ang kanyang mga karapatang sibil at politikal.